Barak.
Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Ayaw paglungas lagi.
Ah, si Pato Itan. Alam mo ko na. Alam.
Panguli na mo sa inyo ka?
Dili na. Dili na.
Kay lungas man mo kaayo.
Dili ko. Alakay na alam mo. Naman, bantay mo ang si Mangululi.
Kay basig madam ag mo diha.
Hi guys. Hi guys.
Hello everyone.
Dali.
Dodong. Unsa ba na?
Wah! Wah!
Gusto ka, ha? <laughs> Gusto ka pala, ha? <laughs> Why, why, dali re.
Hi guys, mag-vlog ta guys. Ah! Ah,
Yawa si Arami nga guys.
ah, Kudi guba.
Asa dapit?
Dunta. Natayo yung tago na anino.
Shh, why, why, dali re.
Anino mga bata, dali na bata.
Ah, ilabog ba siya? Bata, maligo ka ba? Hindi ilabog na yung tay.
<laughs>
<laughs>
Kanang pag magbalik sila bata, ilabog yung tay.
Nagwala Baka lagi na dayon.
Mag, dula, dula.
Dula!
Dula,
Ayaw!
Dula!
dula, magdala pagkasalitan, kaya aswang.
Dula! Okay!
Hi guys, andito yung mga ba- kapitbahay kong mga bata ang kukulit.
Okay! Iya!
Nakaka-stress sila, oy.
Ayaw magsaba.
Dodong! Dodong! Dong, dali ari. Dali. Ayaw diha.
One! Timbot mo, timbot mo. Eh, sabat ko eh.
Ah, mao ni siya ang kuan.
Yan.
Na estreto na diha.
Bitaw, nakakabi ako. Has!
Aman.
Dili, nagagamay kayo ang labay.
Lo.
Nakakita mo ya akong labod na
Labot dito, na pa ako.
Lagot.
Saan na diya? Wala na. Dara ito.
Tiya ka na pa ako. Hasnat o labod.
Nga ayaw lagi moglungas.
Daghan.
Kayo.
Ayaw mo og lungas.
Nadaghan bitaw.
Ha?
Ha?
Ay.
Daghan.
Aman.
Tunga to layo.
Uy, mao ba?
Oo.
Hmm. Paano mo nasabi?
Papatayan ko. Kaya na na ko.
<laughs> Ah. Ayaw ra maglungas, bi? Dodong. Dodong.